Maraming pagkakataon na ang kalooban ng Diyos ay masaya, ngunit may mga pagkakataon din na hindi ito masaya, hindi ito komportable, ngunit hinihiling pa rin sa atin ng Diyos na gawin ito para sa isang dahilan, dahil mahal natin si Jesus at ginawa natin ang pangakong paglingkuran at sundin siya. Kapag sinabi nating, "Isinusuko ko sa iyo ang aking buhay, Jesus," sinasabi rin natin, "Pipiliin kong pasanin ang aking krus na minsan ay hindi masaya, hindi ito komportable." Iyan ang kahulugan ng tunay na pagsuko ng ating buhay kay Jesus. Kapag ginagawa natin ang gawain ng Diyos, ang tunay na gawain ng Diyos na ginawa nina David, Jose at Nehemias, makikita natin ang salita ng Diyos na nabubuhay. Mararanasan natin ang matinding pagsubok at pagtutol, ngunit mas dakila siya na nasa atin kaysa sa nasa sanlibutan. Sa lahat ng mga kwento sa Biblia, kapag tunay na sumasa atin ang Diyos at nananatili tayong tapat sa Kanya, lagi siyang lumalaban para sa atin at nagdadala ng tagumpay. Lagi niyang winawasak ang mga plano ng dyablo. Tingnan mo kung ilang beses pinagbintangan at pinasinungalingan si Nehemias. Sa bawat pagkakataon, nabigo ang mga plano laban sa kanya. Kaya dapat ba tayong matakot kapag may pagsubok, kasinungalingan, at mga paratang na bumabagsak sa atin? Hindi. Hindi tayo dapat matakot dahil hindi natutulog ang Diyos. Kasama natin siya at ipinaglalaban niya bawat labang hinaharap natin. Kaya tayo, hukbo ng Diyos, dapat tayong maging handa upang makita ang salita ng Diyos na mabuhay. Ito ang oras upang hindi umupo at ito ang oras upang tumayo at bumangon. Ipaglaban natin ang mabuting laban ng pananampalataya.